Feeling na ginagamit sa mga TikTok, it's everywhere, your character.
Part ka ng pop culture because of Lena.
Oh.
<laughs>
How do you feel?
Na eh eh ano, eh, ang kulit kasi it was something na I didn't expect to happen. Like, nung binigay sa'kin yung character, I didn't expect na lalaki ng gano'n or gano'n yung magiging acceptance ng ng tao dun sa character ko.
Mhm.
Ang alam ko lang is magiging kontrabida yung role ko, alam ko rin naman na kakainisan ng tao yung role ko. Pero nagulat ako na na gano'n yung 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 yeah, ng ng mga tao.
Reception.
So ewan, siguro nagulat lang ako and then siyempre very appreciative and grateful din naman ako dun sa mga tao kasi wala rin naman akong naririnig na, alam mo yun, 'pag may mga nakikilala akong tao sa labas, wala naman akong naririnig na bad like comments towards me, more on sa social media yung mga nababasa ko, yeah.
Mm. Pero they call you Lena 'pag nasa labas ka?
Oo, yeah.
Oo.
So, ayun siguro.
Tignan mo meron ka pa meron ka ng TikTok dance.
Yeah.
<laughs> I know.
<laughs>
Ano yung wildest comment tungkol sa character na nabasa mo?
Wildest, siguro ano lang, um, I remember, um, bumisita ako ng Bicol to visit my family there. And then merong parang group chat dun, eh, like Ligaw Now, and then nalaman na nandun ako, and then may mga tao na nag may tao na nag-comment na, "Kinakahiya ka namin
My
<chuckles>
kasi nire-represent mo yung mga kabit."
God. <chuckles>
Ta's nakakatawa kasi parang, dude, it's just a character, it's not real, 'di ba?
<laughs> Oo.
Like part ng trabaho namin yun, it doesn't mean na I'm representing a character or kino-condone ko yung gano'ng klaseng, alam mo yun, relationship.
Mm. Mm.
Even me, naiinis din ako dun sa character ko 'pag nababasa ko rin yung script, eh.
<chuckles> Talaga? Hmm. Pero, ah, ano yung percentage ni Lena na nakaka-relate you as a person? Not being a mistress, ah, yung the the character itself.
Siguro si si Hmm, siguro, um, the way she loves. <laughs> Ah, sobrang intense lang talaga to the point na na nabubulag na.
Uh-huh. Mhm.
Siguro ganun ako before.
Mm.
So, with Lena kasi gano'n siya, eh, yun lang yung nakikita nakikita niya, eh, na to the point na nagiging selfish siya. But that's her, pero parang sa'kin yung 'pag sobrang intense yung yung feelings mo towards another person, sobrang in love ka na, nawawalan ka ng ano, eh, ng logic din minsan, eh.
Mm.
So, siguro yun, yung intensity lang how she loves. <laughs>